Hilton, um, Hilton Tokyo Odaiba na yung pangalan ng hotel na yun ngayon. So, kasi naman, sobrang ang kakapal ng mga mattress doon, parang isang dangkal, as in, ang bigat siya. Tapos yung futong niya, yung cover, ang bibigat din. So, mag-isa namin yung ginagawa noon. Yan siya, oh. Mag-isa namin ginagawa yan noon. Siguro inaabot kami ng forty-five minutes to one hour sa isang room. And luckily naman noon, walang, walang oras yung aming ano, hindi tulad sa napap-, sa part-time ko ngayon na, uh, fix na four point five lang yung kontrata. Pagka nag, ano ka, nag part-time ka. Ganon. So, way back nung time na yun, sinabay ko yung pag-aaral ko noon ng caregiver. And luckily naman noon, umaabot kami ng five hours yata noon, six hours. Pero may times pa nga na overtime na seven hours yata kami, eight hours, ganun. Hotel yon. Tapos, parang twice a week lang yung aking school noon. And nung makatapos ako naman ng school, um, nag-doubt ako noon sa sarili ko kasi sa hotel, hindi kami nagja-Japanese kasi puro Pilipino yung kasama. And kapag papasok ako ng caregiver, puro Japanese na yung alagaan mo, di ba? And life na yung hawak mo nun. And mga, ang rules, number one rules naman sa caregiver is kailangan kahit may kasama kang Pilipina, hindi allowed magsalita ng Tagalog. Okay lang kapag break time, ganun. May mga tatanong ka, ganun. Pero oras ng trabaho is rules yun na hindi pwedeng, ano yun, ma-offend kapag sinabahan, pag sinabihan ka ng Nihongo ni shite kudasai, parang i-Japanese niyo yung usapan niyo, parang ganun. So, mga ano ka, mga, parang ma-offend ka, di ba? Kaya, wag mo na lang gawin. Yun, follow the rules. <laughs> Tapos, ayun naman is, doon nag-start yung sinabay ko yung work ko. Nung nakapasok ako doon sa caregiver, luckily, three months muna yung contract kasi via ano yun eh, dispatch. So, may agency. And luckily naman noon, yung mabait yung branch manager namin, babae siya. So, lagi niyang, ano, lagi niya akong, ano, inaano lang, pinapatawa, ganyan-ganyan, na good performance daw, mga ganon-ganon. So, hindi ako nag-expect noon na i-request ako ng magiging, ano ba, yung regular, parang regular employee siya.
Di naman ako worry nun na mawala ng trabaho kasi nga may hotel ako. So, una, parang inano-ano ko lang siya. Balanse ba? Pag-i-stress ka na sa Japan, sunod-sunod kang araw na may pasok doon. So, gusto mo naman may makausap na Pilipina. So, balanse. Kumbaga nababalanse. May mga, sa hotel naman, puro naman kayo Pinay, di ba? Tapos doon kayo mag Starbucks, yung mga ganun. Uh, luho din yun. <laughs> Sabi, sabi ni Chinkitan. And then, um, nung nakapasok ako doon, um, ang ano, doon ko na-hit yung, at the age of twenty-five, doon ko na-hit yung first one million ko. As in cash yun. Kaya hindi ako sanay ng ano, utang. Alam mo yung ano, yung mga, wala pa ako noon credit card, wala pa akong, uh, hindi ako naglo-loan. Never talaga ako nag-loan. Lalo na yung, lalo na kahit ngayon, kahit na ngayon na may credit card ako, kasi ngayon naman mga online booking na, di ba? Pag uwi ka ng Pinas, okay, credit card mo. And luckily, na-approve naman ako dito ng credit card. Yun naman. So, sobrang tagal na ng credit card ko na yun. And then, um, nung ma-hit ko yung one million ko noon, ang tip lang siguro, kasi sa sobrang busy ko, yung mga sahod ko noon, nakakalimutan ko. So, ganun yung tip siguro. Sa mga baguhan dito sa Japan, ganun. Um, kumuha lang kayo ng tamang allowance, tapos nakabudget na kung ano, magkano yung ipapadala mo sa Pilipinas, ganun. Then, hayaan nyo lang yung pera nyo doon. And isa pa pala ditong kaibahan ng bangko ng Pilipinas at bangko ng Japan. Dito sa Japan, kahit magkano, ilang milyon ang itago mo dyan sa bangko mo, wala siyang interest. Hindi tulad sa Pilipinas, kahit maliit na interest, di ba meron? And dito na naman, walang maintain, maintaining balance. So, nung time nga na nagbuntis ako sa young, youngest ko, parang two years, three years yata akong hindi nakabalik. So, nagtaka ako, akala ko hindi ko na magagamit yung credit, eh, yung card ko, yung bank ko noon. Nagamit ko pa rin siya kung nandun pa rin yung one thousand yen na iniwan ko. Alam mo yun, hindi siya na-close. Unless siguro na i- talagang i-close mo siya. So, ganun. That's the, that time, yun yung first one million ko. Nung pauwi ako noon ng Pilipinas, nung nag-balance inquiry ako. Pauwi na ako, halimbawa, pauwi na ako bukas. So, kailangan ko nang i-ready yung cash ko. Uwi ng Pilipinas. Kasi ang gawain ko naman nun, after kong makuha dito yung pera ko, Sa Pilipinas ko naman siya i-deposit. Hindi pa ako nun, wala pa akong online, online banking noon. Um, basta, wala pang, di ko pa, di pa ano ang apps noon. So, ayun. Um, that time, nagulat ako. Ang allowed lang pala per day na i-withdraw dito sa Japan is five hundred thousand yen. So, sabi ko, hala, paano ko mauuwi yung ano, eh, Diyos ko, parang once a year lang makauwi ng Pilipinas. Hindi, kasi sayang ng pamasahe, di ba? So, ayun. And, buti na lang, um, ang bangko ko nun is dalawa. So, nakapagkuha ako dun sa isa, nakakuha din ako dito sa isa. Tapos, nagpahabol pa ako nung, ano, before, um, pumunta ng airport. Nakapag-withdraw pa ako ng another five hundred thousand. Yun. Dun ko na ano yung ano, alam mo yung siguro din talaga, naniniwala din ako sa pag oras ng swerte mo, ano, hindi mo talaga, para kang nahahay eh. Ang ano lang sa akin nun kasi hindi ako pala check ng magkano ba yung pumasok sa sahod ko, ganun. Hindi, kasi sobrang trust ko sa Japan. So parang feeling ko, hindi sila yung magkukulang ng sahod, ganun. So kasi ang chine-check ko lang lagi is yung payslip. Kasi malamang sa malamang kung ano yung nakalagay sa payslip, yun din yung papasok, di ba? So ganun. Siguro yun lang yung magandang ano, tip para ano, wag mo masyadong i-monitor yung bank, yung pera mo. Kasi kapag lagi mo siyang naiisip, di ba parang maraming mag-sink in sa isip mo na, ah, gusto ko nito, gusto ko niyan, yung ganun. And hindi naman talaga, ano, hindi, that time parang hindi pa ako aware noon sa mga branded-branded, wala pa talaga. Kasi as in nakafocus ako noon sa gusto kong pagawa ng bahay sila mama. Kasi yung bahay nung umalis ako noon is ano, maputik, hindi sementado, alam mo yung ganun. So, ganun. And alam nyo ba, <laughs> meron pa akong kwento sa sunod naman. Ayun. So, mag-ayos muna tayo at may trabaho. So, ayan lang muna. Bye! Next ulit.